Bluefin.
Bluefin, sabi ko na eh.
Oo nga, bluefin.
Medyo malaki-laki yan, Brad. Oo, oh, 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 angugan. Yun!
Yo, master, magandang paumaga na. Magmamadaling araw na. So, bale, pangalawang gabi namin ngayon. Mamaya pagliwanag, master, mag-aarya tayo ng kitang. Naghihiwa na ng pamain si brother. So, habang naghihiwa si brother, magpapain na ako. Ito yung kitang natin, master, na gagamitin. 200 mahigit ang biwas niyan, 230. So, papainan na natin. Pain natin, master, pusit. Bale, dito tayo sa Pacific Ocean, master, magkikitang. Pangalawang araw natin.
Yan, shout out muna tayo, master. Shout out kay Sean Bansel from Zambales at shout out din kay Enoj Jiminy Sitnarub. Shout out sa inyo, master. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel.
Yan, tapos na tayo mamain, master. Hanap na tayo ng ating pipistuhan. So baka may kalaban tayo dyan. Magkasapin-sapin yung ating mga kitang. So master, samahan nyo kami sa aming fishing adventure ngayong araw. So, mag-aarya tayo ng kitang.
Ito na natin na area sa huli ang bandera. Okay, abante.
Lalim na. Wow man.
Salutang.
Area tayo mga master. Inabot na tayo ng sikat ng araw. Sana makadami tayo ngayon.
Ang gagawin natin, babalik ulit tayo sa buya.
Okay, tumano.
At magpipising ulit tayo ng mga dilawan tulingan doon. Saka mga bulong-bulong. Fish on, si brother. Silaw. Bulong-bulong yan, Brad. Sibad mo. Oo.
Ang ina sinakin ko. Balik sa mamay ko. Lubog na pagdating dito sa tapat.
Yan, bato-bato na.
Bato-bato na.
Ganso, ganso.
Ha?
Oo, oh, burlo nga.
Ha? Bluefin.
Bluefin, sabi ko na eh.
Oo nga, bluefin. Bluefin, master. Bluefin nga, Brad.
What a man!
Hindi mo sa gitna. Ilalagay ko to. Hindi sumibad kagabi. Yung bluefin na yan. Yan, sugsog na tayo, master, na ating kitang. Alas 9:30. Ilang oras nang nakababad. Tingnan natin kung may huli na.
Laon!
Ang ugat! Ayos, 1-0.
Pangalawang dali mga master. Medyo malayo-layo yung walang sibad. Mga limang palutang, walang sibad. Ayun oh. Ayun oh. Laki. Yun. Mga gaganda ng size.
Oh. Yan, baba mo.
Eh, Bimas, madali ka.
May kagat pa yan, may kasama. May kagat.
Baka may kasama.
Nasaan na kaya siya? Nakalagpas? Fish on pala master, pangatlo. Hindi na siya nagpapahalata. Bango din oh. Ganda ng size mga master.
Yan.
Tusukin mo. Katusok.
Yan, dito mo, patay. Patay kang durado ka.
<laughs> Ayun oh.
Tama ko man.
Tumirik na oh.
Yan na, master. Good.
Tatalo, duwa ka tatalo, duwa ka tatalo. Aba.
Yun! Natamtaman, master. 7 kilo, ay 6 kilo pala.
Kiluhan niya, 5. Tinimbang na.
Tinimbang na hayop. Ayun! Tirik, baon yan.
Meron pa, yung.
Tigbak na ba yan?
Master, tigbak na sa English.
Magadan.
Nagkakala mo kayo.
Sa Spanish, Magadan.
Patay na ito, master.
Namatay sa stress.
Maagap yata ito sumipad. Oh, pampahingi.
Pampabakaw.
Pahingi natin, master. Maliit. Ganda na ba ito? Matalo na. Liit.
Buriko, buriko. Pambigay na naman yan sa naghihingi ng bakaw.
<laughs> Liit.
Ayan, para kano yan? Para kay Lamarang?
Kaya na parang to. Bigyan natin.
O kay Bartolo? Ay, para kay ano yan? Kay Peter. Brad, para may sibad yung isa na yan ah.
Master, alay malutang. Laki na malutang.
Ay, no, malapit sa palutang.
Ayan na pala sa kalutang, oh.
Medyo malaki-laki yan, Brad. Oo, oh, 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 angugan. Yun!
Lagot na, lagot na.
Nga puta lagi siya. Dali, dali, dali.
Lalagot na, master!
Pandulo ko yan, pandulo.
Lalagot! Oh, pandulo!
Andiyan, meron ako dyan nasa niyo.
Buti na lang naganso na!
Muntik na.
Hindi ko kuha na dyan.
Dalawa lang mga reserva pandulo.
Dapat may reservang pandulo. Muntik na. Laon.
Nalagot na, pagkaganso.
Nag-aaway sila master ng dalawa. Oh. Kriminal tong isa na to. Mananaksak. Uy, alang nasurbulan mo man yung kitang ko. Uy, alang mga orka to. Ang lalaki. Ang lalaki ng mga durko. Hey!
Nakikahulog pala ako. Na lang.
May sibag dito, may sibag.
Si Bad.
Mga kinain na orka.
Pati. Di ginawa na bilog yung palutang, ano?
Awa na ito, tirik. Baka ulo na lang to. Libre yata, na libre. <laughs>
Oh, buhay pa, buhay pa!
Ay, hindi kakainin, buriko.
Malaki yan!
Lang luhan.
Namatay ba di? Natakot. <laughs>
Buti na lang, hindi kinain ng turko, master.
Nagpatay-patayan!
Ang mga orka.
Pumalag pa. Pumalag pa. Lumaban pa. Ayun oh.
Na. Kalapit yung palutang ah. Parehas mayroon.
Nagulo kasi yan, nabago yung palutang. Lumur. Abra, meron?
Meron, meron, meron.
Meron, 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 meron. Brad, Brad, meron ma. Meron, meron, meron.
Wala, master, ay na ating palutang, ay bandira. Tapos na tayo ng pagsugsog.
Ilang piraso, Brad?
Kaya, bibilangin natin, nakalimutan.
Oo, doon muna natin sa ibabaw.
Master, yan ang huli natin. Bali, 11 piraso. Yan o. Tapos sa kabila, 5. Dito, 6 sa kabila. 11 piraso yung ating unang atake. Natin lalagay sa ibabaw. Oh. Pupuno na rin yung ibabaw natin ah. <laughs> Kaya master, subsob na ulit tayo. At parang may buya doon sa unahan, baka sumapay.
Master, oh, yung tumalon. Kita-kita sa CCTV yung tumalon.
Bato, iba.
Ba yan? Bumuka agad. Ba yan?
Kaya, nandito isa. Lulutang na eh. Parang malayo din din ah.
Ayusin mo daw yung kuya. Kending yun oh. Ilapit mo kay Kending. Ilapit mo kay Kending. Ayun, nakakulubot. Oh, iba yung nagtalon rod ah. Iba yun.
Hindi. Hindi lang natin.
Hindi man yan yun.
Alit!
Lubog pa yata yun. Oh.
Ha? Hindi, yun na yun. Yung malaki na yan, oh.
Ayan pala yun. Nanggulo agad.
Malakas eh.
Dapat napalitan na yun oh.
Banto na tayo, master. Hapon na.
Hapon na oh, basag na.
Basag na yung styrofoam natin. Kaya magbabanto na tayo.
Okay na.
Huwag ka dito pa kayo kuya dito. Pati po ba? May kakalikitan na po ba? Nadaan ko ba lang na dito yung ano? Yung 30 TV?
Lagyan na ano, ice cream.
Yung TV pa ka, huwag ka dikita doon sa 1-92.
Eh!
Talagang
Malakas ano? Gulumok na naman.
Kanina ito, lubog. Ay, yung ano kanina, lubog.
Lundoy.
Diyan mo, master.
Nakabedyo na. Ang bakol yata yun eh. Anong gagawin? Malaki naman pala. Kaya pala ng gulo.
Dito na tayo sa Dugsog, pangitantang.
Pangalawang kita mga master.
Ginagamit sa Lamon Bay. Dinudugsong natin, master. Para mahaba.
Hindi papayag yan, Brad. Meron yan.
Thank you. Thank you very much. Thank you. Going, going na mga master.
Yan, tapos na tayo, master. Naka-apat na piraso lang tayo ngayong panto natin, oh. Apat. So kanina dalawa.
Dalawa. Anim.
Bali kanina ang pangalawang sugsog natin, dalawang piraso. Oh, ngayon anim.
Maluya.
Mahina ngayong araw. Bali 11 ng umaga. Yon, hanggang dito na lang ating video muna, master. Abangan nyo na lang ang ating next na i-upload. Maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawa inyong pagsuporta. Yan. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, click mo na yung subscribe button dyan sa ibaba. At papindot na rin ang bell para lagi kang updated sa aking mga bagong upload. So, going-going na tayo, master.
2 days lang, master.
Dalawang araw tayo sa laot.